Interpolate. Interpolate.
Meron din po siyang binanggit na anim na pangalan. So hindi ko po alam kung kilala po ito ng dating Pangulo, ng dating Mayor. Ang mga pangalan po nung anim pa, which makes it a total of seven, na kasama si Edgar Matobato, are the following: Ludi Pagidupon, Tony Estaco, Jojo Bosa, Romel Capitana, Insektan, and Boboy Maldito. A total of seven names. So I'm wondering now, curious po ako, yun ho ba kaya maaari sila yung pitong miyembro ng personal death squad? Now, paulit-ulit na sinasabi ng ating resource person na dating mayor at dating pangulo sa Senado at dito na naman, ilang oras na ho yung hearing, paulit-ulit niya, "I take full and complete legal and moral responsibility." Sa tingin po kaya ng dating Pangulo at dating Mayor, kapag sinasabi niyan, ang ibig ba ho niyang sabihin o kaya ang kanyang paniniwala ay maaabswelto na yung lahat na sumunod sa kanyang mga illegal orders of kill, kill, kill? Nagkakamali rin po yung mga pulis kung yan din po ang iniisip nila dahil inaako na ng pinaka-mastermind, yung principal by inducement, na siya lang ang merong responsibilidad. Mali pong pag-iisip yon. No matter how many times, 1,000 times, nasasabihin niya ng dating Pangulo at dating Mayor na siya lang ang may responsibility, hindi pa rin pwedeng makalusot at maabswelto yung mga gumawa, sumunod sa kanyang kill orders. Now, number three point, because I'm just going to raise at this point four points. Yung kanina po, yung tungkol dun sa personal guilt, that was in the course of the questioning of the Honorable Gutierrez. So paulit-ulit din pong sinabi ng dating mayor, ng dating pangulo, na yung pumatay mismo, yun ang may personal guilt. Totoo. Yung gunman, yung hitman, yung assassin, siya mismo ang pumatay. Siyempre, personal guilt na yan. Pero wag ho natin kalimutan yung sinabi po kanina ni Honorable Congresswoman Luistro. If there is such a thing or a principle ng personal guilt, meron din yung principle of conspiracy or theory.
Yung dating Pangulo, dating Mayor, siya ang malinaw na principal by inducement because he ordered, he solicited, he induced yung mga pagpatay. So he is definitely principal by inducement. But sinunod kaya nagkaroon ng mga principals by direct participation. And in this whole scenario, there is a clear conspiracy. And when it comes to conspiracy, the act of one is the act of all. Yung ginawa ng isa, yung gunman, ay ginawa din yung nag-udyok sa kanya, yung principal by inducement. Last point I want to say at this point. Kanina po, napansin niyo, hindi nga niya po masabi yung pangalan ko. Ayaw niya pong kilalanin kung sino yung dating Commission on Human Rights chairperson. Sabi daw, again, nung tinatanong o dun sa mga punto ni Congresswoman Luistro, hindi niya kilala kung sino man yan, yung taga-CHR na yan. Nagtataka po ako doon. He's lying when he said that he does not know Leila de Lima. How can he say that he does not know Leila de Lima? Unang-una, nung DDS, yung hearing po namin, yung CHR inquiry sa Davao on the DDS killings, siya po, as then mayor, ang pinakauna na tinawag namin as resource person. Di ho ba? Pangalawa, naku, kayo, narinig niyo ho yun. Napakaraming mga okasyon, mga public pronouncements niya na ako ay tinitira niya, ako ay binabastos niya, kung ano-ano yung mga sinasabi niya sa akin, binabantaan pa rin, binabantaan din ako, you will rot in jail, Leila de Lima. And isa pang naaalala ko, nakita niyo rin po siguro yun, noon pong first SONA, di ba? Linapitan niya ako, kinamayan pa niya ako. So hindi niya ako kilala. Alam mo yan, for example, ni former ES Salvador Medialdea, na kilala ako, kilalang kilala ako ng dating mayor at ng dating pangulo. So he is lying. Maraming salamat po.
Thank you, Senator De Lima.
Iba na kasi ang hairdo niya kasi hindi ko kilala.
Mr. President, may I remind you that please refrain from talking unless you are recognized by the chair.
Yes, I was just making a statement. Hindi ko siya nakilala.
Yeah, I'm just
Iba ng hairdo niya eh.
reminding the resource person.
Pati yung kulay ng buhok.
So the next to interpolate is Congressman Ernix Dionisio. You have 10 minutes.